What's up mga kabayan? Ngayon po ay araw ng Huwebes at wala po tayong pasok ngayon mga kabayan. Kasi holiday po dito sa South Korea ngayon. Uh, National Foundation Day po nila. At nandito lang po tayo sa ating uh, kisuksa. So magluluto tayo ng ating uulamin buong araw mga kabayan. Magluluto pala tayo ng uh, sinabaw na baboy mga kabayan. Medyo uh, malamig na ang panahon dito mga kabayan kasi papalapit na yung uh, winter season. Uh, magsisimula pala siguro mga November uh, twenty plus ang winter season dito mga kabayan. At sa mga aspirants natin dyan, uh, mag-aral lang tayo ng uh, mabuti mga kabayan kasi hindi natin alam ang uh, panahon, no, or ang time na ibibigay ni Lord para sa atin. Salihan mo na lang yung mga ano, ng dasal, tiyaga, at syempre, pasensya na rin, no? Kasi hindi biro ang uh, mag-aral ng Korean language mga kabayan kasi uh, sa taas ng proseso, kung mainipin ka, talo ka talaga. No? Marami pang uh, marami ka pang pagdadaanan, no? Mag-uumpisa ka sa pag-aaral ng Korean language. Pagkatapos niyan, uh, susubok sa exam. Pag nakapasa, may mga uh, medical test pa. Tsaka maraming uh, mga bayarin mga kabayan. Kaya sipag lang. Um, tiwala sa sarili siyempre. Ako nga, uh, minsan, kahit nandito na ako mga kabayan, uh, may mga times talaga na di ako makapaniwala, no, na nandito na ako. And um, I am very thankful kay Lord talaga na binigay niya sa akin. So, sa nakaraang video ko mga kabayan, uh, nasabi ko pala na uh, second take yung exam ko sa D M W. Uh, sa, sa sobrang bait ni Lord, nakapasa ako sa pangalawang take ko sa exam. Ganyan talaga kabait si Lord, no? Kung ibibigay niya sa'yo, para, para sa'yo talaga yan. Kaya kung mainipin kang tao, kung wala kang pasensya, wala kang tiyaga, wala kang sipag, talo ka talaga kabayan. Kaya habang nandyan pa sa Pilipinas at nangangarap na makapunta dito sa South Korea, kahit mahirap mga kabayan, maraming uh, paraan, no, na pwede mong uh, gawin. At lalong-lalo na sa financial mga kabayan, kasi yan yung uh, pinakaunang, uh, pinakauna talaga, no, na uh, parang requirements mo na rin, no? Habang nag-a-apply ka dito, dito sa South Korea. And uh, tips ko lang, no, mga kabayan, habang nandyan pa kayo or nakapasa na kayo sa exam, no? Yung mga papunta, malapit nang makapunta dito, uh, uh, tips ko lang sa inyo is um, hasain nyo na yung mga sarili nyo, lalong-lalo na sa mga uh, conversation, mga kabayan, kasi kahit na nakapasa ka sa exam, kahit na malaki yung um, score mo, uh, hindi pa rin yun basihan mga kabayan na pag nakarating ka na dito is um, magaling ka na, no? Kasi may mga may mga kasama din naman tayo na medyo malaki yung score. Ako, medyo malaki yung score ko, no? Nakakuha ako ng one forty-five, pero di pa rin yun sapat mga kabayan para ipagmalaki mo or uh, minsan ipagyabang mo na porke nakapasa ka, porke malaki yung score mo, nakapunta ka sa South Korea, hindi porke uh, hindi mo masasabing magaling ka na, no? Kaya hahasain mo na talaga yung sarili mo na uh, makipag uh, conversation kahit sa mga simpleng ano lang mga kabayan. At yun lang, sana may mga nakukuha na kayong aral, no, sa mga videos na ina-upload natin. And uh, passport naman mga guys, no, para uh, marami pa tayong mga videos na uh, i-upload. And salamat sa uh, suporta at sa panonood ng mga video natin. So yun lang mga kabayan, pray lang and uh, sipag, tiyaga, lalo-lalo na pasensya talaga. And salamat mga kabayan, salamat.